Magandang araw sa mga viewers natin dyan. Narito na ang ating weather update ngayong araw ng Friday, June 6, 2025. Bago natin simulan ang ulat ng panahon, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kakilala, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, as of 2 a.m., nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility, PAR, ang ating minomonitor na Low Pressure Area, LPA, na nasa Pacific Ocean. As of 3 a.m., ito ay namataan sa layong 945 kilometers silangan ng Visayas. Ayon sa PAGASA, kung kahapon ay mababa ang posibilidad na ito ay maging isang ganap na bagyo, ngayon ay moderate o katamtaman na ang tsansa na ito ay maging tropical depression sa loob ng 24 na oras. Kapag ito ay naging ganap na bagyo, ito ang magiging unang bagyo para sa buwan ng June at para na rin sa taong 2025. Papangalanan itong Auring. Sa kasalukuyan, inaasahang lalapit ang LPA sa bahagi ng Bicol Region at Eastern Visayas. Sa weekend, posible na ito ay mas mapalapit pa sa kalupaan ng mga rehiyong ito. Bagamat maaaring magbago ang senaryo, tiyak na magdudulot ito ng pag-ulan sa maraming bahagi ng Bicol Region, Visayas at Caraga Region. Habang papalapit sa kalupaan, palalakasin ng LPA ang Southwest Monsoon o habagat, hindi lang sa Luzon kundi maging sa western portions ng Visayas at Mindanao. Ngayong araw, dahil sa combined effects ng Southwest Monsoon at trough ng LPA, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region at Mimaropa. Makararanas tayo ng light to moderate rains na paminsan-minsan ay magiging malalakas, lalo na sa Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Northern at Central Luzon, magiging partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan. Posible pa rin ang mga isolated thunderstorms na dulot ng habagat at hindi direktang kaugnay ng LPA. Sa Metro Manila, mataas ang posibilidad ng pag-ulan sa hapon hanggang gabi. Ang temperatura ay nasa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, ito ay nasa 17 hanggang 23 degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, mataas ang posibilidad ng scattered rains and thunderstorms dahil sa pinagsamang epekto ng LPA at habagat.
Ang mga rehiyon tulad ng Caraga, Eastern at Central Visayas, Northern Mindanao at Davao Region ay posibleng makaranas ng ganitong lagay ng panahon. Sa western portions naman gaya ng Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Western Visayas, Negros Island at Palawan, makararanas ng light to moderate rains with at times heavy rains lalo na sa Antique at Palawan. Mag-ingat din sa posibleng baha at landslides. Sa Puerto Princesa, Metro Cebu, Zamboanga City at Davao City, ang temperatura ay nasa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. Para sa ating mga kababayang maglalayag ngayong long weekend, wala tayong gale warning sa ngayon. Banayad hanggang katamtaman ang taas ng mga pagalon na nasa pagitan ng half meter hanggang 1 meter. Kapag may thunderstorms, maaaring umabot ito ng 1.5 meters. Gayunpaman, kung ang LPA ay tuluyang maging tropical depression at magdulot ng wind signals sa eastern side ng bansa, posibleng magpatupad ng sea travel suspensions, kaya't laging tumutok sa weather updates. Habang papalapit ang LPA, inaasahan ding mas lalakas ang habagat na posibleng magdulot ng malalaking alon sa Western Visayas, Mimaropa at Zamboanga Peninsula mula weekend hanggang early next week. Sa susunod na 2 araw, inaasahan ang dami ng ulan mula 50 hanggang 100 millimeters sa mga western section. Ibig sabihin nito, katumbas ito ng 4 hanggang 8 timba ng tubig kada square meter sa loob ng 24 oras. Apektado ang mga lugar tulad ng Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, at Zamboanga del Norte. Bukas, magkakaroon ng direktang epekto ang LPA sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, at Northern Samar. Sa Sunday, June 8, magpapatuloy ang epekto ng habagat at ng LPA. Mas maraming lugar ang apektado kabilang na ang buong Western Visayas, Negros Island Region, at halos buong Mimaropa. Inaasahan ang moderate to heavy with at times intense rains. Maging alerto rin sa Zamboanga del Norte at Batangas. Sa Camarines Provinces at Catanduanes, mas direktang mararamdaman ang epekto ng LPA. Posibleng magbago pa ang rainfall forecast sa mga susunod na araw at maaaring madagdagan pa ang mga lugar na makakaranas ng mahahabang buhos ng ulan na posibleng umabot sa higit 100 millimeters kada araw. At sa ating 4-day outlook, hanggang Tuesday, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan sa Metro Manila, Southern Luzon, Visayas, Central Luzon, at Northern at Western Mindanao. Laging mag-ingat sa banta ng pagbaha. At iyan ang ating lagay ng panahon ngayong araw. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aming channel. I-on ang notification bell para sa mas marami pang weather updates na hatid sa inyo ng malinaw at tumpak. Ingat po tayong lahat.